Ayan guys, tikman natin yung kinakain ng silage. Sarap. Ang sarap. Joke lang. <laughs> Ayan guys, pakita ko sa inyo kung paano yung kinakain nila. Anong silage yan, ayan. Ayan yung kinakain ng ating mga baka. Oh, ayan. Ito guys, oh. Mm. Ganda oh, quality. Ayan. Mm. <laughs> Guys, as usual, mag-feed out na naman tayo ng silage. <laughs> Yan yung mga bull natin, oh. Ayan. Mga bull. Siyempre, mag-i-scoop muna tayo guys. Kakargaan muna natin yung ano, ating wagon. Ito ay uh, pasture silage. Damo to guys. Yan, pagka naglo-load ng ganyan guys, dahan-dahan lang. Yan yung mga pino natin, pino.
Dalawang feet na yan guys. Yan, kakabit muna natin itong hydraulic hose. Stand lang. Siyempre, ikutan muna uli natin para masiguradong uh, ayos yung ating ano. Kung flat yung gulong, lahat, check muna guys. Para sigurado. Ayan, ang dami pa nating silage. Pero ito na natitira, nakalahati na natin yung ano, mahigit isang, ay, isang buwan na tayo nagpapakain. Ngayon twenty-three, isang buwan na tayo. Yung mga pilay nating mga baka, pilay. Tsaka may dalawang uh, mastitis dyan, dalawa lang. Yan, stock pa natin yan guys. Ayan, ito yung naani nating silage ngayong taon at saka bali dalawang stock na ganito. Yung pinagkukuhanan natin, tapos yung mga village na yan. Yan. Yan naman, para next season na yung uh, silage na yan guys. Ito yung R one natin. Oh. Yan guys, so pakain na naman tayo ng silage ngayong araw na to, kaya ayun. <laughs> Basta araw-araw na yan. At uh, ngayong gabi, eh, talagang malamig. Dahil uh, ulan, parang isang linggong ulan to guys. Kaya ayun, pasakit na naman sa aming mga kapwa magbabaka at saka sa ating mga baka. Ah, talagang ganoon ang buhay, pero okay lang naman guys. At uh, marami pa naman kaming damo, kaya walang problema kahit na medyo may masamang uh, weather na darating. Doon na nyo, itong mga damo natin, marami pa. Yan, marami pa tayong damo. Ito, oh. Dami pang damo guys. Kaya no problem. Yan, yung ating trailer. Bale, sa time na to guys, ang pinapakain na natin silage ay three to four kilograms. three to four kilograms yung pinapakain natin every cow. Kaya per cow. Kaya yun. Marami pa kasing damo, kaya maganda pa yung tubo ng damo. Ang ganda kasi ng weather ngayon, ngayong summer. Hindi tulad nung nakaraan na dry. Ngayon eh wet, wet summer. Kaya green na green pa rin yung ating mga damo.
Yun ang kagandahan pagka, ano, pagka natimingan ng weather. Tapos maganda pa yung payout ng uh, milk solid, ng gatas, bayad ng gatas. Kaya talagang uh, tiba-tiba yung mga employer ngayon, saka yung mga share milker, contract milker, di ba? <laughs> Kaya shout out sa mga contract at saka contract milkers dyan, at saka yung mga mga share milkers natin dyan, mga kababayan. Mabuhay kayo guys, hanggat gusto nyo. <laughs> Ayan, ito naman yung uh, kale natin. Ito, sixteen hectares to, dalawang paddock. eight point three saka eight point one lang ata itong isa na to. Sa itong paddock seventeen. Yan. Mga kale yan, papakain natin ngayong winter. Diba? Ito, marami pa tayong damo. Yan, mga damo pa natin. Ayan, oh, ang daming mga ibon, oh. <laughs> Yan, yung pakakainin natin. Mga... Ayan na sila guys, yung pakakainin natin. Pag nakita nila to, tuwan-tuwa yung mga yan. Tuwan-tuwa. Yan, yung pakakainin natin. Ah, mayroon pa silang damo, dami pa oh. <laughs> Sinasamantala kasi natin uh, pakainin pa sila ng maganda-ganda guys habang may damo pa. Maganda pa yung tubo kasi pag uh, nagnak tayo, wala nang gatas. Ayan, kaya ano pa, control pa lang yung ano, damo. Medyo hindi pa ganun na ka-tight yung budget natin. Ayan. Uulan kasi ngayong gabi, kailangan busugin natin itong ating mga baka. Ayan. O, konti lang ibibigay natin guys. Dami pa nilang damo. Busog na sila. Patitikimin lang natin sila. Ayan. Yan guys, pakain na naman tayo ng silage. Yan, sa ating mga milker.
Oh. Dami pa nilang damo, oh. Yan. Yun, samahan nyo ako magpakain. Yan, sumusugod na sila sa atin guys. Alam nilang nandito yung pagkain nila. Dami pa nilang damo, oh. Kahit di ko na nga bigyan to eh. <laughs> Kaso nga lang, eh, bigyan pa rin natin sila kahit konti. Hey, excuse me, excuse me. <laughs> Yan guys, busog na busog sila. Dami pang damo. Kung tutusin, kahit di ko nabigyan, pero bigyan natin konti. Uulan kasi mamayang gabi, kailangan natin silang busugin. Ganda nilang tignan. <laughs> Ayan guys, kain sila na silage. Top up lang tayo ngayon kasi dami pang damo. Kung pansin nyo, dami pa nilang damo. Ayan. Kaya dami pa nilang gatas guys. Oh, tingnan nyo naman yung katawan ng mga baka namin. Oh, <laughs> oh, gaganda. Excuse me, excuse me, excuse me. Ayan guys, pakita ko sa inyo kung paano yung kinakain nila. Anong silage yan, ayan. Ayan yung kinakain ng ating mga baka. Oh, ayan. Ito guys, oh. Mm. Ganda oh, quality. Ayan. Mm. <laughs> Ayan.
Ah, yan yung kinakain nila kaya gustong gusto nila. Kaya dami pa rin nilang gatas guys. Oh. Oh. Ah, gandun. Busog itong ating mga baka. Oh, mamaya higa na naman kayo. Kain tulog, sarap buhay nyo. Ayan guys, ganun lang magpakain ng silage at uh, marami pa naman silang damo. Kaya konti lang yung binagsak nating silage. Kaya yun, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat lagi sa mga nanonood sa atin guys. Sa mga pangarap ding makapag uh, dairy farm worker dito sa New Zealand na nasa Pilipinas o kahit saan man sulok kayo ng mundo. Maraming maraming salamat sa suporta, sa laging panonood ng ating mga videos, sa laging pag-share guys. Keep sharing pa para mas lalo pa tayong ganahan gumawa ng mga videos na ganito. Maraming maraming salamat. God bless po. Bye-bye!